Okay, ay, to. Kaya, machete. Ay, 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 Asyara, ay, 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 machete. Kanina yung nasa likod niya. Kay Ate Bote. Ay, Shara, ulit. Ano Machete, Dwerfina. Pinto nga ulit. Ah, Dwerfina. Sa ulit, sa akto. Pose, <laughs> no. pose ka. Ay, Rosalinda, di ba? Rosalinda ka. Pinari ako. po yung pants ni Ryan na siya? niya kaya ako. Ako na sa pants ni Ryan! Ako nang na kumunang sa pwag niya. Ano nang mo? mo? <laughs> machete <laughs> <laughs> Ano bilog bilog bilog, bilog gan. As I am <laughs> <laughs> Huwag <laughs> ba na sa nasa akin. Lapit ka muna, hindi ko bibigay. Promise, nasa akin cellphone sa mo. Nasa akin. Lapit ka, huwag mong gaganyan eh. Huwag naka Joke lang. <laughs> Hindi ko bibigay hanggang hindi ka nag-hi. Hindi ah. Hi! i'm na. Katrina ko! Khloe! Ang pangit si Lorde! Ang pangit si Chara! Khloe, ang si Lorde. Pero si Khloe maganda! Wala man. Iyak daw yun saan po ako? saan po ako? ayaw! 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 ay ayaw! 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 but flat BOOT good yeah. di Hello! Hello! Hi! good yeah, mm, Nung... Pinaka cute! Oh. Walang cute na ito! <laughs> Pinaka cute! Ew! <Ay! laughs> Oh, cute naman. Year nyo ngayon! Year nyo! I love him forever and ever!